Okay, good afternoon mga guys. Ito ang masasabi ko mga guys. Shout out sa mga konsentidora na mga politiko na binabato kay Duterte na sinasabing nagpapatay na tao. Ay ako naman, kung ako ang tatanungin, na kung sa pamilya mo ay ikaw ay may droga, hindi naman pwedeng ganon. Dapat yan ay bigyan ng parusa talaga na kamatayan kahit sa pamilya sa pamilya ang iisipin. Kasi sa pamilya sa pamilya eh, mag-ina nagpapatayan ay mag-ama nagpapatayan. Ganon din ang lalo na sa iba. Mga taong nakadroga. Kaya sang-ayon ako sa lahat ng mga sinasabi ni Duterte. Lalo na kaya sa iba. Mahirap yan na mga nakakahawa na mga droga. Siyempre, ayaw nyo man gawin talaga para sa pamilya. Pero pamilya na sa pamilya ang binababoy. Kaya dapat dyan talaga parusa ang gagawin. Kamatayan talaga. Kasi kung ikaw din ang papatayin yan, kahit kapamilya ka pa or kamag-anak, siya'y isang adik na ikaw ay aanuin dahil sa mga ano ang matitripan sa inyong pamilya, rape, or ano man ang gustong kunin na hindi mabigay, ikaw ay papatayin, di dapat talaga dyan parusa kamatayan. Kung para sa akin, dahil iyan ay dadami ng dadami yan kung sino pa ang maapektuhan. Kaya kayong mga konsentidor na mga politiko, sang-ayon ako sa lahat ng mga sinasabi ni President Duterte. Sang-ayon ako dyan. Dahil nga ayaw niya na na kumalat ang ganitong mga tao na mga masasama. Dapat ang masama ay mawala sa mundo. Shout out sa lahat ng mga konsentidora, konsentidero na mga taong wala ng halaga na nagpapahalaga sa taong mga kriminal. Dapat yan talaga mamatay. Iyan ang ano. Kasi ang mga kapatid niyan, rape, magnanakaw, sinungaling, iyan lahat ng mga kapatid.
Ganyan. Kaya galit ako sa mga magnanakaw, galit ako sa mga rapist. Kaya dapat talaga dyan, ang kapalit niyan, kamatayan. Oh. Iyan ang masasabi ko sa inyo. Na nag-away-away kayo mga politika, mga politiko kayo, imbes magtulungan tayo sa buong Pilipinas na ito para mapaunlad at mapangalagaan ang kahirapan ay masugpo. Ngayon, kayo ay nag-aano-ano, mga didebate sa mga ganyan na wala namang kagandahan na makita sa mga nakikita kong telebisyon na mga napagtatalon-talunan nyo. Dapat talaga kamatayan dahil shabu. Iyan ang kasapi ng demonyo. Mga ka-guys. Shout out talaga. Shout out sa lahat ng mga konsentidor, konsentiderang mga ano kay Duterte. Na tama yan. Paparamihin lang yan. Wala nang pagbabago ang adik. Kung adik-adik na talaga yan. Ripis-ripis na talaga yan. Oh, paano pa kung pamilya mo, kapatid mo ang mariripin? Papayag ba kayo? Di ba hindi? Talaga ang parusa diyan, kamatayan. Mga gunggong din kayo. Kayong mga gunggong, mga konsentidor. Walang pagbabago ang mga taong kriminal. Papatay na papatay yan. Basta may papatayin na hindi nila ang gusto, na kung ano man ang gusto nilang kunin sa kanila. Kaya wag nyo nang sang-ayunan ang kriminal at ang rapist at ang magnanakaw na mga sinasabi nyo na maikulong. Eh, tama, kung sa akin, patayin na talaga. Tagalit ako sa magnanakaw kasi nakanakawan na nga ako eh. Ganyan. Pamilya ang maano nyo, sa pamilya nyo, oh, di gano'n na ang gagawin. Kahit masakit man sa kalooban natin, oh, di para mawala na talaga ang mga kriminal o ang mga magnanakaw, gano'n na, kamatayan ang parusa. Tanggap ko yan. Mga ano, sang-ayon ako kay President Duterte. Idol kita. Yan. Maraming salamat sa lahat ng mga tatamaan ito. Huwag kayong magalit, ito'y dahil totoo. Shout out sa lahat mga konsentidor, konsentidora, mga politiko na gobyernong tiwali. Ako papayag sa mga ganyan na maabuso sa kamatayan at magnanakaw at kriminal. Dapat yan, kamatayan talaga ang parusa. Paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger.